Kapag dami ka, nagitay agra up, oh, iti sa nga ektaryang nga pagay na. Ay, pag talon na. Aga sila rin, Oo. Sila rin, Hello, Monkey. Oo. Oh. Amoy ito mayo, gumagatangan ng guys. May isang ni ate, nang lang lako na. Pinakay tagpatawar. O, oh, shout out. Bro. Kaya gumatangan, guys. Thank nak tupay ng ngam amok dati blaklak ko dato hangat dito pesto mi dati oh nanti maria dito ang taga burgos oh hangka nga alako ko di nga rodan burgos ba dito tay nga kababa nangan nga inter amin samot ton nga pagili ayan pili dito i loko solo kan tindaan nan oh bye welcome to my vlog with auntie telma special halo-halo Nagbayag ng tintelma nga garamit ti halo-halo. Ay, ang tintelma gayam na diyawa Anya, mo tatay nante? Na? Mila. Ay. unak man nun tintelma. Ayan na ang tintelma tatan. Anya, tisra ba ako na halo-halo. Napan tintelma Titrabaho na kataghalo-halo mo. Oh, Jeff. Kumita ka mo. <laughs> Naglawag ka kami friend. Like, uh, may kayo nag alaw guys. Pagpudok kami si Pilipinas. <laughs>